<laughs> Yung paa, oh, Spider-Man, nakakaliwa. <laughs>
Ano nangyari?
Ayan yung hindi liit.
Ano nangyari?
Tama, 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 tama. Ay, ito dapat na ganyan, tama.
Nadulas po.
Sakit.
<laughs>
Ayun mo yan?
Nadulas po sa CR. Then instead, dyan lang naman po sa, ano, sa may taas, sa papuntang Boso-Boso.
Sige, saan ka? Kuha mo tissue, boy. Tissue. Sige, wala natin. Ay, yung braso nito, yung isa. Kailangan pahinga na lang. Tanga, tingnan mo, tingnan mo ba? Tingnan mo ba?
Nagulat rin po ko rin pagkakita ko niyan.
Tingnan Dapat ganyan yan, oh, tama.
Dapat pasok ako sa trabaho, hindi na ako nakapasok.
Tangina, oh. Babaero ah, babaero yung paa mo. Kuya, patong mo nga dito, kuya. Siya. Dito kasi.
Shit. Wait lang.
Ano, semplang ka?
Ha?
Semplang.
Nadulas sa CR.
Dulas, papasok na sana sa isang trabaho.
Okay na.
Ayun na.
Okay na.
Wait lang, wait lang, hindi pa. Wait lang, wait lang. Patong, patong, patong. Hawakan niyo siya, Paul. Baka masakit to.
Hmm? Hindi pa nga.
Ngayon to. Hindi pa. Papatong nga rin ako nitong isa.
Okay na.
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Konti pa. Ayun, balik. Sakit pala nun. Maliit na daliri, pahiram ako. Bin. Ay, ito, ikaw, Paul. Tigasan mo, ha? Tigasan mo. Teka, teka, teka. Teka.
Wag ito.
Tigasan mo, ha? Baka maano. Sabihin mo pag masakit, ha? Okay na. Konti pa, wait lang. Teka lang, teka lang. Nabalik talaga siya sa gitna.
Nabali. Okay lang po maibalik ng konti lang.
Ah, na.
Yung
Konti lang. <laughs> Konti na lang, huwag na natin isagad.
Konti lang gusto.
Isagad din natin, mamamaga to. Teka lang ha, teka lang.
Ay, magdugo.
Ayun na, okay na. Nasa loob na. Konti na lang, konti na lang.
Oh, yan.
Kanina nga nadulas na.
<laughs> Sakit to. Okay na, hindi na siya nakahiwalay, hindi na nakaganon. Kanina yung...
Nagulat din ako kanina, akala ko yung likod, yung ulo ko yung natama sa CR. Pero pag
Hindi, daliri niya talaga, babaero talaga yan. So, pag may ganun kayong case, sa buwan ng itsura. O, pag may ganun kayong case, mas maganda talaga yun, same day accident, ha? So, emergency, emergency yan. Walang booking yan. So, God bless po sa lahat kita. Tayo.